Narito na mga umaaksyong balita ngayong araw.
Ihahatid namin mula mismo sa frontline sa umaga. Half-day na klase sa mga pampublikong paaralan sa Maynila, epektibo na ngayong araw. Mga magulang at estudyante, hirap pang mag-adjust sa bagong schedule.
Aabot sa isang libong pamilya na sunugan sa Tondo, Maynila.
Vlogger na nandakma ng tarsier sa South Cotabato, iniimbestigahan ng D E N R.
Lalaking nag-amok at namaril, halos isandaang beses binaril ng mga pulis sa Chicago sa Amerika.
At award-winning Broadway musical na Rent, ipapalabas na sa teatro sa Maynila simula April nineteen.
Nagsimula na ngayong araw ang mas maagang schedule ng pasok para sa mga estudyante ng mga pampublikong paaralan sa Maynila.
Aminado naman ang ilang magulang at estudyante na nag-a-adjust sila sa mas maagang pasok. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Alas singko pa lang ng umaga, sunod-sunod na nagsidatingan ang mga estudyante sa paaralang ito sa Santa Mesa, Maynila. Simula kasi ngayong araw, pang-umaga na lang ang pasok sa mga pampublikong paaralan sa Maynila para makaiwas sa matinding init sa hapon. Magsisimula ang klase alas sais ng umaga hanggang alas dose ng tanghali. Tatagal ang bagong schedule hanggang May twenty-eight. Magsasalitan ang pang-umaga at panghapon na klase sa half-day na face-to-face classes. Sa mga araw na hindi sila papasok sa paaralan, bibigyan sila ng assignment na gagawin. Pabor naman dito ang ilang magulang, tulad ni Mercy na may anak na grade nine student.
Bilang isang magulang, ah, dapat talaga maiksi yung klase kasi sobrang init nga po ng panahon para naman hindi magkasakit din sila.
Nahirapan lang daw silang mag-adjust kaninang umaga, lalo tatlong anak ang hinahatid at sinusundo niya. Si Jaisel naman na estudyante, aminadong hirap din sa mas maagang pasok.
Mahirap po gumising ng ano, four po kasi ako nagigising na ngayon, dati po five.
Sa Padre Mariano Gomez Elementary School sa Santa Cruz, Maynila, may ilang magulang na hindi pabor sa pagbabago ng oras ng klase.
Hindi pabor kasi sobrang aga kasi niya kailangan gumising. Hindi niya kayang gumising ng sobrang aga.
Pinababaunan na lang daw ni Ofelia ng tubig ang anak at nilalagyan niya rin ng sapin ang likod niya. Reklamo naman ng magulang na si Maylene, mainit pa rin paglabas ng mga estudyante pagdating ng alas dose ng tanghali. May binibilin lang siya sa kanyang anak para maibsan ang nararamdamang init.
Baon siya ng tubig, tsaka hindi ko siya pinapasuotan ng mamainit na damit. Magsundo na po ako na nagdadala ng payong.
Ayon naman sa principal ng paaralan, sinisiguro nilang gumagana ang electric fan at bukas ang mga bintana ng mga silid-aralan. May mensahe rin ng opisyal sa mga magulang at estudyanteng naninibago pa sa mas maagang schedule.
Hindi naman po ito ipapatupad ng DepEd kung hindi ito makakatulong. Naiintindihan natin, mahirap mag-adjust.
Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News five.
Nananatili namang suspendido ang face-to-face classes sa ilang lugar dahil sa sobrang init.
Ngayong araw, online muna ang pasok sa preschool hanggang senior high sa Solano, Nueva Vizcaya. Di na rin pinapapasok ang mga estudyanteng may afternoon classes sa Batan, Aklan hanggang katapusan. Nananatiling suspendido rin ang klase sa Lapu-Lapu City at Liloan sa Cebu hanggang bukas, April twelve. Hanggang April fourteen naman sinuspindi ang klase sa Naga City at Talisay. Suspendido rin hanggang April nineteen ang face-to-face classes sa Sarangani habang di pa rin pinapapasok hanggang April fifteen ang mga estudyante sa Sultan Kudarat. Ganyan rin sa Polomolok sa South Cotabato at afternoon classes sa Tantangan.
Halos wala nang nahuhuli ang mga mangingisda sa Dagupan City sa Pangasinan dahil sa matinding init na nararamdaman doon. Pumalo na sa forty-four degrees Celsius ang heat index o damang init sa nasabing lungsod at pinangangambaha, pinangangambahang mas iinit pa. Nasa frontline ng balitang yan si Jenny Dongon.
Sa beach ang takbo ng ilang residente ng Dagupan City sa Pangasinan dahil sa napakatinding init. Isa ang Dagupan City sa nakapagtala ng pinakamataas na heat index na forty-four degrees Celsius. Yun nga lang, napapaahon din sila kaagad dahil tirik na tirik ang araw. Kabilang ang mag-amang sina Ryan at isang taong gulang niyang anak.
Kakaligo lang po namin tapos mag-aano na rin po kami, magbabanlaw na rin po. Kasi di rin po kaya yung init masyado. Parang naiirita na rin po sa init.
Apektado rin ang kabuhayan ng mga mangingisda. Lumalangoy na kasi papunta sa mas malalim at malamig na bahagi ng dagat ang mga isda. Kaya kung dati, sampu hanggang labing limang kilo ang nahuhuli. Ngayon, kalahating kilo na lang ang nahuhuli ng mga mangingisda gaya ni Mang Jovito kahit apat na oras na siyang nasa laot.
Bagsak ang puhunan. Hindi mabawi yung pagod, gasolina, ganun. Kulang pa.
Ayon sa Pag-asa Dagupan, posible pang mas tumindi ang heat index o damang init sa lungsod sa mga susunod na araw.
Tuloy-tuloy yung weather system natin na yung easterly wind flow. Yun pa rin nag-aasahan natin na tataas yung temperatura natin. Usually, ang pinaka-peak natin pag uh, regarding heat index, uh, nakakuha natin sa Abril, uh, pumapalo to kung minsan fifty.
Paliwanag ng Pag-asa, matindi ang init sa lugar dahil malapit ito sa coastal area o tabing dagat. Nakakadagdag din sa init ang kakulangan ng mga puno roon. Bukod sa Dagupan, apat pang lugar sa bansa ang pinangangambahang makaranas ng mapanganib na init ngayong araw. Magdoble ingat dahil maaaring magdulot ito ng heat cramps, heat exhaustion at heat stroke. Nagpaalala naman ang D O H sa publiko sa tamang paghahanda ng pagkain gaya ng halo-halo ngayong mainit ang panahon. Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, pwedeng masira o makontamina ang mga sangkap nito. Dapat din daw siguruhing sariwa ang gatas na ginagamit.
Yung milk, pag hindi naka-refrigerate, after several hours, sira na yon.
Yes, maasim na. Oo.
Lalo na kung mainit ang panahon.
Oo, yeah.
Dapat nanggagaling sa ref yun. Pag
Gayon din ang yelong gagamitin.
Kuminsan galing sa uh, ice factory na hindi naman malinis. So it's not the filtered water or the potable water that we it's meant for ice chest ng mga, ano tawag dito? Isda. <laughs> Di ba? Or karne. Pag yun ang nilagay mo na dun sa sa, sa baso or sa halo-halo, ay makocontaminate ka.
Nagbabalita mula sa Frontline, Jenny Dongon, News five.
Asahan daw ang maalinsangan pa ring panahon sa ilang bahagi ng bansa ngayong araw. Ayon kasi sa PAGASA, patuloy pa ring umiiral ang easterlies sa buong bansa. Ngayong araw, tinatayang sa Dagupan City maitatala ang pinakamataas na heat index sa forty-four degrees Celsius. Posible naman pumalo ito sa forty-three degrees sa Palawan at forty-two degrees sa La Union at Capiz. Pasok ang mga yan sa danger level kung saan mas mataas ang panganib ng heat stroke at heat cramps. Posible naman maglaro sa thirty-nine hanggang forty degrees Celsius ang heat index sa Metro Manila. Nasa thirty-seven hanggang thirty-eight degrees naman ito sa Davao City at Cebu.
Magkakaroon naman ng adjustment sa oras ng trabaho sa mga opisina ng lokal na pamahalaan sa Metro Manila. Mula sa dating alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon, mas mapapaaga na yan sa oras na alas siyete ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. Ipapatupad yan ng mga L G U simula sa susunod na Lunes, April fifteen. Alinsunod na rin yan sa napagkasunduang resolusyon ng Metro Manila Council. Ayon sa M M C, tugon ito sa mas lumalalang problema sa traffic sa Metro Manila. Hinihikayat naman nila ang iba pang opisina at ahensya ng gobyerno na sumunod sa, sa adjusted working hours na ito.
Walang mangyayaring water service interruption hanggang sa katapusan ng Abril. Yan ang tiniyak ng National Water Resources Board o N W R B. Kasunod yan ng desisyon na panatilihin sa fifty cubic meters per second ang alokasyon ng tubig mula Angat Dam. Una kasing plano dapat ay ibaba sa forty-eight cubic meters per second ang alokasyon ng tubig. Pero ipinagpaliban ito dahil mahigit one hundred ninety-five meters pa ang level ng tubig sa Angat kahapon. Sisilipin daw ulit ang water level ng dam sa katapusan para tingnan kung sa Mayo na lang magbabawas ng alokasyon. Bukod sa tubig, tiniyak din ng Energy Department na walang krisis sa enerhiya ngayong tag-init at may El Nino. Sapat daw ang supply at reserbang kuryente sa bansa. Kaya walang nagbabadyang yellow o red alert sa grid.
Siniguro ng Pilipinas at Amerika na walang dapat ikabahala ang China sa planong sundan pa ang joint patrol sa West Philippine Sea.
Kasabayan ng gaganaping Trilateral Summit kasama ang Japan sa Washington. Para sa ibang detalye, live mula sa Washington D C, nasa frontline ng balitang yan, si Shaila Francisco. Shaila, ano ang agenda ni P B B M ngayong araw?
Okay, subukan nating balikan si Shaila Francisco mamaya para sa karagdagang detalye.
Siksikan ngayon sa evacuation center ang daang-daang pamilya na nasunugan sa Isla Puting Bato sa Maynila. Bukod sa walang maayos na tulugan, iisa lang din daw ang kanilang palikuran. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Nagngangalit na apoy at makapal na usok ang bumalot sa mga kabahayang ito nang sumiklab ang sunog sa Isla Puting Bato sa Tondo, Maynila kahapon. Higit dalawampung truck ng bombero ang rumisponde dahil sa tindi ng hangin na nagpabilis sa pagkalat ng apoy. Habang inaapula ang sunog, nagtulong-tulong naman ang mga residente sa pagsalba ng mga gamit. Pasa-pasa sila hanggang sa mailagay sa ligtas na lugar malayo sa sunog ang mga gamit. Pasado alauna ng madaling araw nang magdeklara ng fire out ang Bureau of Fire Protection. Ayon sa barangay, sa isang bahay sa Purok tres nagmula ang sunog.
Luluto yung isang tao, parang tumulo ata yung gas sa kusinilya, hindi niya na napatay, bigla na lang kumalat yung apoy. Mabilis na lumaki yung sunog.
Tatlo ang nasugatan habang wala namang nasawi sa sunog. Yun nga lang, aabot sa isang libong pamilya ang apektado ayon sa barangay. Tatlong daan sa kanila ang nasa Delpan Sports Complex na ginawang evacuation center. Kabilang dyan ang lolong ito na walang nabitbit na gamit sa kamamadali. Ipinakita niya ang sugat sa mukha ng kanyang apo na tinamo nito nang ilikas ang nakababatang kapatid.
Wash out, in, wash out talaga. Eh kasi biglaan eh, noon ako yung mga apo ko eh. Eh malakas na ho yung apoy eh. Kaya alam ko na ko pa yung gamit ko sa mga buhay ng mga apo ko.
Siksikan na nga, wala pang maayos na tulugan ang mga nasunugan. Kagabi kasi, nasa forty portable tents lang ang naipamahagi ng L G U sa mga pamilya. Kaya ang iba, sa mga inilatag na lona na lang muna nahiga.
Kasi accommodate na lang natin sa isang tent, siguro dalawang pamilya na lang. Eh kung marami naman, isang tent, isang pamilya, pag marami.
Iisa lang din ang palikuran ng gusali. Dagdag pasakit pa sa mga residente ang matinding init. Nagbahagi na rin ang mga taga-barangay ng food packs kagabi. Nananawagan naman ng tulong ang mga residente mula sa gobyerno para sa pagpapagawa ng kanilang mga barong-barong. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Halos apat na pung pamilya ang nawala ng bahay sa sunog na sumiklab sa Barangay Dionisio, Parañaque City. Sa mga kuha ng ilang residente, kita pa ang makapal na usok mula sa mga nasusunog na bahay. Pasado alas dos ng hapon kahapon na magsimula ang sunog. Mag-aalas kwatro ng hapon na nang maapula ito. Nahirapan daw ang mga bombero sa pag-apula dahil sa makikitid na daan. Pero nakatulong naman sa kanila ang mga fire hydrant at mga residenteng nagpapasapasahan ng timbang may tubig. Dalawa ang napaulat na sugatan at may tatlo ring dinala sa ospital dahil nahirapang huminga. Iniimbestigahan pa kung ano ang pinagmulan ng sunog at magkano ang pinsala.
Nakatakdangang dumalo sa Trilateral Summit si Pangulong Bongbong Marcos Junior sa Washington D C sa Amerika. Para sa ibang detalye live mula sa Washington D C, nasa frontline ng balitang yan si Shaila Francisco. Shaila, may detalye na ba tayo sa kung ano agenda ng Pangulo ngayong araw?
Jess, kakarating pa lang ni Pangulong Bongbong Marcos dito mag-aalas otso ng gabi dito sa Washington D C para sa gaganaping trilateral meeting sa White House sa pagitan ng U S, China, Japan. Pero hindi pa man nagsisimula ang pagpupulong nila ay nanawagan ng U S at uh, Pilipinas sa China na huwag masamain ang mga tatalakayin tungkol sa West Philippine Sea.
I can't speak for the P R C reaction one way or another, except to say there's no reason to overreact to this. Th- this is about freedom of navigation. It's about adherence to international law.
Yan ang paalala ni John Kirby, White House National Security Communications Advisor, hinggil sa planong sundan pa ang makasaysayang joint patrols ng Pilipinas, Amerika, Japan at Australia sa West Philippine Sea nitong nagdaang weekend.
Um, and I would expect that the two.
Nangangamba ang ilan na baka mas mapalala pa nito ang mainit ng tensyon sa pinag-aagawang teritoryo. Pero ayon kay Kirby, tama lang na pahintulutan silang maglayag dahil naaayon naman ito sa international law.
It's about proving the simple point that we and our allies will fly, sail, and operate wherever international law permits us to do. And it does in the South China Sea, and we did. And I think you can look forward to additional opportunities for us to conduct those kinds of maritime patrols.
Bahagi rin daw ito ng pagpapaigting ng multilateral cooperation sa pagitan ng mga bansang kasama sa joint patrols. Sang-ayon naman dito ang Pilipinas. Giit ni Ambassador to the U S Jose Manuel Romualdez, labas ang China sa kung anumang gustong gawin ng Pilipinas kasama ang mga kaalyado nito.
Come to an agreement that, that uh, Japan now would nothing to complain about, if I may say so.
Hindi tayo naghahanap ng away eh. Mm. Tayo naman inaaway. China now is obviously uh, is what they call a competitor of the United States. But we're not siding with the United States because of that. We are simply following what we feel is our national interest, and it now jives with the United States. Mm-hmm. That's all there is to it.
Alas dos ng hapon mamaya o alas dos ng umaga bukas sa Pilipinas, mangyayari ang Trilateral Summit sa pagitan nina Pangulong Marcos, U S President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Bago ang mismong pagpupulong, meron ding hiwalay na bilateral meeting si P B B M kay Biden. Sa parehong pulong na yan, inaasahang matalakay ang tensyon sa West Philippine Sea.
We know clearly what we want to do, we which is to protect our territory and our and our sovereign rights. For so many years, uh, the Filipino patience has been stretched to the limit. And we are now at the point where are we just going to sit and see our fishermen suffer?
We've been watching, uh, those tensions with great concern. Um, and we, again, Urge the P R C to abide by the two, two thousand sixteen ruling and to recognize, as we do, that the Second Thomas Shoal falls within the Philippine Economic Exclusion Area. Uh, and we will continue to make that point.
Bukod sa issue sa West Philippine Sea, tatalakayin din sa summit ang iba't ibang investment at infrastructure opportunities para sa Pilipinas. Ilang mga kasunduan ang posibleng ianunsyo ng mga leader pagkatapos ng summit. Tiniyak naman ng Amerika na lahat na mapag-uusapan sa pulong ay tutuparin pa rin kahit anumang maging resulta ng eleksyon doon sa Nobyembre.
Jess, sa sidelines nga ng summit ay makikipagpulong din si P B B M sa mga negosyante sa Amerika. Pagkatapos ng summit, inaasang makalikom ang Pilipinas ng isang daang bilyong dolyar na investment mula sa China, mula sa Japan at U S sa loob ng limang taon. Jess?
Nag-uulat mula sa Washington, maraming salamat Shyla Francisco.
Muling nagbanta ng malawakang kilos protesta ang mga operator at tsuper ng jeep na tutol sa consolidation sa ilalim ng P U V Modernization Program. Pero giit ni Pangulong Bongbong Marcos, huling chance na nila dahil hindi na palalawigin ang deadline sa April thirty. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Siguro yung mga traditional jeep niyan, ihaharang namin sa kalye para na sa makita ng gobyerno. Lahat ng mga hindi na-consolidate, gagawin ho namin yan. Iharang namin sa kahabaan ng EDSA yan.
Yan ang banta ng ilang mga jeepney driver at operator na tutol sa pag-consolidate o pagsali sa anumang kooperatiba o korporasyon sa ilalim ng P U V Modernization Program ng gobyerno. Kasama sa mga nagmamatigas ang grupo ni na Eli na bumabiyahe sa rutang Pasig-Tipas. Hindi raw sila papayag na kunin ang kanilang prangkisa para lang maging shareholder sa isang kooperatiba.
Hindi nila talagang pinag-aralan, hindi nila tinanaw ang programa na to hanggang doon sa laylayan.
Sa isang traffic town hall meeting kahapon, mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nagsabi na hindi na palalawigin ang April thirty na deadline para sa consolidation. Kaya sa Mayo, ituturing ng kolorum ang mga jeep at U V Express na hindi parte ng kooperatiba.
Kailangan na kailangan na natin yan aayusin. Titiyakin lang natin, ang tinitiyak lang namin na hindi mapabigat pa ang uh, babayaran at uh, maipapaut-, uh, iutang ng uh, driver operator. Kaya ginagawa nating maayos at ginagawa nating well-organized yung sistema na yan.
Sa huling tatlong linggo bago ang April thirty deadline, nasa eighty percent na raw ang nakasali sa kooperatiba o korporasyon. Pero mas mababa yan sa inaasahan nilang eighty-five percent na consolidated units. Sa Metro Manila naman, fifty-eight percent ang consolidation rate base sa datos na nakalap ng News five.
Kung ang grupong Manibela naman ang tatanungin, dismayado raw sila sa tila napakong pangako ng Department of Transportation na dialogo tungkol sa P U V Modernization Program.
Sana naman lumambot yung puso niya sa mga drivers at operators. Huwag sana siyang makinig doon sa mga mga nagsasabi sa kanya na maraming nag-consolidate, maraming may gusto nito.
Una na ring sinabi ng ilang transport group na papalag sila kapag itinuring na kolorum ang mga jeepney na hindi makakapag-consolidate. Kaya apela nila, pag-aralan ulit ang programa.
Sana mag-organize sila, at matagal na namin itong sinasabi, ng totoong uh, round table sana, no? Uh, na para pag-usapan, represent ng multiple, ng multisectoral ito, mga civil society organizations, uh, uh, mga miyembro ng industriya, uh, ordinary commuters, para maunawaan mismo talaga hmm. ng, ng gobyerno kung ano yung pangangailangan. Ano?
Sa kabila ng mga tumututol, pabor naman ng grupong Pasang Masda na huwag nang palawigin ang April thirty deadline sa consolidation, pero may hiling sila kay Pangulong Marcos.
Mahal na Pangulo, sana po magkaroon ng maayos na ruta ang jeepney, maayos na prangkisa, hindi lamang po dito sa Kalakhang, Maynila, kundi sa buong bansa. Sapagkat sa nakikita po namin, kung maayos at ang prangkisa, maayos at ang ruta, hindi ho tayo magkakaroon ng mabigat na problema ng trapiko.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Ikinabahala ng isang eksperto ang nag-viral na video ng isang vlogger na dinakma ang dalawang tarsier at pilit pinapangiti sa harap ng kamera. Babala niya, pwedeng ikamatay ng hayop ang ginawa ng vlogger at pwede pa silang makasuhan. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Kami diri sa among gagmasan guys, oh. <laughs> Ni.
Umani ng kaliwat kanang batikos ang mga vlogger na ito sa Polomolok, South Cotabato matapos dakmain at kunan ng video ang tarsier na yan.
Guys, sabi guys. <laughs> Ako ani isa.
Hindi pa sila nakontento, dinakma rin ng mismong kumukuha ng video ang isa pang tarsier.
Ako ani isa. Ako ani. Smile baby, smile. Smile baby, smile. Smile.
Sa isa pang viral na kuhang ito, makikitang hawak pa rin na nagvi-video ang isang tarsier habang naglalakad sila.
Smile baby, smile.
Kinilala ang nag-upload at vlogger na si Farmboy.
Smile baby, smile.
Deleted na ang video niya sa Facebook pero malinaw na umaga kinuhanan ng vlog niya.
Oh guys. Ay, pa kanya?
Babala tuloy ng isang eksperto, hindi tama ang ginawa ng vlogger.
Kanya?
Iba-iba raw ang species ng mga tarsier na matatagpuan dito sa Pilipinas. Pero nocturnal sila lahat o sa gabi lang dapat gising. Kapag umaga, natutulog sila. Kaya masama raw ang epekto ng ginawang pagdakma at paggising ng vlogger sa mga tarsier.
Ah, ako ay ako ane.
Yun na lang pagkuha mo sa kanila, ginising mo sila sa umaga, na-stress na yan. Pag na-stress yan, yun nga, nagkakasakit na kaagad yan. Madaling mamatay yan pag na-stress sila.
Nakarating naman na ang nangyari sa Department of Environment and Natural Resources at iniimbestigahan na raw nila ang mga vlogger.
Sa hiwalay na video naman, sinabi ng vlogger na si Farmboy na okay na raw sila dahil hindi naman daw nila inangkin ang mga hayop.
Yung mga D N R, okay na ni guys, kay na-release na naman. So, wala na yung problema guys.
Maituturing na endangered species ang Philippine tarsiers ayon sa International Union for Conservation of Nature. Kaya ayon sa eksperto, pwedeng sampahan ng reklamo ang vlogger.
Aside from uh, filing a case, kailangan merong, meron ding ano, educational program, awareness program, para ma-recognize nila na mali yung practice na yan.
Smile, baby!
Nagbabalita mula sa Frontline, Jan Arua, News five.
Sa ibang balita naman, dalawa nga ang patay matapos bumagsak ang isang helicopter ng militar sa Cavite City. Mag-aalas siyete kanina nang bumagsak sa likuran ng public market ang training helicopter. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, mga tauhan ng Philippine Navy ang dalawang sakay ng bumagsak na chopper. Sa inisyal na investigasyon, lumabas na sinubukan pang mag-emergency landing ng chopper bago bumagsak. Kinailangan pang alisin sa pagkakaipit ang mga sakay ng chopper. Binawian ng buhay sa ospital ang mga biktima. Inaalam pa ang naging sanhi ng crash.
So galing po ito dun sa ating headquarters ng uh, Naval Air Group. So ang ano po nito is, ang mission nito is a training flight. Sa ngayon po, ang ating Philippine Navy is making all the necessary coordinations and actions. Uh, una po muna, inform muna nila yung families ng deceased, no? And then the proper uh, investigation will be conducted.
Saan mang sulok ng mundo, pwede nang mapakinggan ang first ever album ng Lola Amour. Kasama sa kanilang debut album ang kanilang latest hit na Namimiss Ko Na. Nariyan din ang kantang Saan Kakapit. Tila sinasagot nito ang kanilang hit song na Raining in Manila na kasama rin sa album. Sabi ng banda, super diverse ang first album nila. Iba-ibang tunog daw kasi ang alay nila sa kanilang fans sa bawat kanta. Magkakaroon naman ng album launch ang Lola Amour sa Circuit Event Grounds sa Makati sa April thirteen at Jack Punk sa Cebu sa April twenty-seven.
Exciting follow-up sa ano, Raining in Manila.
Mm-hmm.
Oo.
Pero yung Raining in Manila, napakagandang kanta.
Yes.
I love that song so much. Sobrang feel-good siya.
Raining pa rin sa charts.
Sabi nga ni Chris Martin, di ba? Kahit ang Coldplay, di ba, na-impress.
So, tama.
Totoo, totoo, di ba?
Kanina I was telling Mau, sa pagkahaba-haba ng pagiging patok ng Raining in Manila, hindi nag-sink in sa akin na wala pa. Debut album pa lang pala to ng Lola Amour.
Oo, kasi indie sila eh, di ba?
Oo.
Pero sana talaga mag-rain na in Manila kasi sobrang,
Sobrang init na rin naman yung heat index.
Init.
Diyos ko.
Tagtuyot.
Grabe, grabe.